pero other matters, ma'am, baka mayroon din po kayong comment doon sa independent commission po ng panguling composition, baka may any comment kayo, ma'am. Pag ikaw, presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari. Tapos, makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o nung kung anong komisyon yan? aksyonan mo ka, kasi kaagad dapat yan eh. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, Presidente ka ba? Ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker syempre hindi na 'di ba? So anong nangyari sa budget natin? Ni, rock, na nakitiring din. Yung uh, budget natin. Tapos syempre sumabog na. Hindi ko hindi ako makapagsalita sa Dep Department of uh, Public Works and Highways pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya in a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is nagchange change topic siya. So, anong pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandiyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. 'di diba, dapat noon ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo. Ayusin mo na yung uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin niyo yung budget. Tapos panagutin mo na yung mag lifestyle check ka na diyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami diyan may bahay sa abroad. Diba? Masyadong, masyado siyang hindi niya alam kung ano gagawin at masyadong siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh. Pero alam niya lahat ito, <sighs> Alam nga na, alam nga nung bata na nakikinig lang at nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. E presidente pa, hindi niya alam.